Hi, good morning. Magandang magandang umaga sa ating lahat. Welcome sa aking vlog, Basilio Pogi TV. <laughs> Maraming salamat sa pagsuporta nyo at pagsubaybay sa mga movies ko. Ako, pang-bolstar ako eh. Pwede ako pang-bolstar. Eh, naman naman tayo, yung mga walang tapon, walang mga tapon yung katawan. Yan, mula foot up to head, perfect. Yan yung mga talagang pinagkakatiwalaan, di ba? Siyempre, pinanggigigilan. Yun, yan sinasabi ko sa inyo. Maraming salamat mga kapogi. Sana lumaki pa yung channel natin at marami tayong mapasaya tao. <laughs> Marami pang malibang sa atin at lumaki yung mga tigasamahan at makilala tayo. Yun nga yung sinasabi ko. Isa lang yung purpose natin, maging masaya ang lahat. Di ba? Dapat maging masaya. Samahan nyo ako! Pupuntahan natin yung kantin ngayon. Titingnan natin kung talagang napakasarap kasi yung mga kwento-kwento dito, masarap daw yung ano, yung mga pagkain. <laughs> Alamin natin yan. Pero bago ang lahat, please support my YouTube channel. Like, share, and subscribe, and click the button bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Tara! Pupuntahan natin ngayon! Tara na!
My God! Wow!
Hi, good morning!
Hi, good morning! Welcome to IDB!
Welcome to IDB Canteen!
Hello, good morning! Welcome to IDB Canteen, sir. What can I do for you? Tingin na kayo, sir, sa mga ano namin menu.
Ah, okay.
Ayan po yung menu namin, sir.
Ah.
Ayan, meron po tayong pork minodo, tsaka chicken Hawaiian, nilagang pata, sarsyadong galunggong, fried chicken, beef caldereta, tsaka, ayun, meron pa
Good morning po.
Ah.
Department.
Ayan, masasarap yan lahat. Ako meron tayong mga kakanin.
Ano department, sir?
Hindi ka dito!
Ba, kompleto ah.
May kakanin, may mustard, may siopao.
Apelido mo? Number?
Ayan.
Ma'am, anong kantin to, ma'am? Anong kantin to, ma'am?
877.
IDB Canteen po, sir.
IDB Canteen. Ano ibig sabihin ng IDB?
Imelda Baliwag Roy.
Yun!
Yun yung may-ari ng canteen.
Ah, okay.
Okay po.
Ah, okay. So, ang ganda ng ano, ang ganda ng kantin nyo, ano?
Ano pa? Yeah, maliit lang.
Magaganda pa yung mga tindera, no? Yun! Totoo ba yan? Totoo ba yan? <laughs>
Oo, totoo.
Hello, sir. Good morning. We offer you a good service here.
Yes, sir.
At saka may mga menu kaming madaming pagpipilian. More than hundreds menu yung meron kami. Masasarap yung ulam namin, sir. The way we speak to customer, sir.
Maiengganyo silang bumili ng mga ulam kasi sa unang pasok pa lang, sir, we greet them with full of wala ka nang hahanapin iba.
Pero ano, meron kayong mga ulam, ganon, kompleto talaga yung ulam nyo.
Yes, sir. Drinks, soft drinks, mga palaman, kahit ano, mga noodles, even face mask.
Ah.
Kailangan natin ngayon kasi pandemic.
Ay, ganon. Pero nakasunod pa rin tayo sa pandemic protocol.
Yes. We're, ano,
Meron tayong ano. Ba, okay ah. Pero ano, yung mga presyo niya, affordable naman sa mayanan natin.
yes, sir, super affordable.
Ah, talaga. Okay.
Sulit na sulit dito, sir.
Ah, talaga.
Thank you.
So, yung customer service, nandoon pa rin sa ano, no?
Yes, syempre hindi yun mawawala, sir.
Okay.
Morning!
Maraming salamat. Thank you.
Living life every day, late at night, not I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look
Ay, dito ako ngayon kay ano ah, tindahan ni Boss Willie. Oh, pakita ko sa iyo yung mga kaibigan ko rito. Ayan oh.
Bulaga.
<laughs> Yung mga, ayan, si Raquel. Yan. Hi, Raquel. Yun, si Erika. Dalawa yan may gusto sa akin yan. Hindi ko lang pinapansin. <laughs> Kiss nyo nga ako sabay. Kiss nyo ako sabay. Dalawa. Yun.
Eh, wait lang, hanapin namin
Yeah. Yun. So, dito ako ngayon, at inaalam ko yung service ng ating mga ano, ng mga tindera. Yung mga tindera ni Boss Willie, mababait yan. Ah, Boss Will, shoutout sa'yo ah. Dito ako sa tindahan mo. <laughs> Ayan, tindera mo kay Boss. Oh, oh, di ba?
Ayan, magandang dilag. Wala kaming hairnet dyan, tangi.
Yun.
Ulitin mo yan.
Kompleto yung mga pagkain niya, tubig, kanin, ulam, dessert. Tapos may mga chicheria pa. Ayan. Magagalang pa yung ano, magagalang pa yung mga tindera, tindero. Yun. Pagpasok mo pa lang, hi, good morning.
Annyeonghaseyo.
What's no? Yan.
Annyeonghaseyo.
Parang <laughs> parang ano, parang Japanese, di ba? Yeah. <laughs> Parang Japanese, oh.
Okay na.
Eh pagpasok mo rito, pipirma ka doon kung ano ka dito. Tapos ano, yun oh, may dumaan, gwapo. Yun oh.
Pipirma ka o kaya bibili ka. Tapos asikasuhin ka nila ng maayos with Miss Smile. Ay, hindi mo na makita yung smile nila kasi nga naka-face mask. May ano tayo ngayon eh, protocol pa tayo, sumusunod pa tayo. Naka-hairnet sila, kompleto. Yung kalinisan at saka yung kagandahan ng kantin, nandito. Makikita mo talaga lahat. Tapos yung aktibo ng mga ano, mga tindero, tindera. Yung greeting nila napakasaya na eh. Maengganyo ka ng malalaman mo na at masarap yung pagkain. Yan. Ayan. Meron dito ano, ice cream. Ito, napakaliit na kantin na to, pero napakaganda, napakasarap na mga pagkain dito. Yan. Yan yung mga dessert dito. May mga dessert pa, oh, ayan oh. May saging, kompleto yan. Napakaliit na kantin pero kompleto. Di ba? Yan oh. Oh. Di ba? Kompleto. Oh, di ba? Maliit lang yan kung titignan mo siya. Yan.
Kompleto.
Kompleto. <laughs> Mga kapogi, andito na naman tayo sa Shoutout! <laughs> Mali yata ako, shout out. Shout out! Yun! Kasi slang kasi ako eh. Meron na medyo ano ako eh, medyo may lahi. May lahi ako kaya medyo slang yung pananalita ko. Kita mo kung magtagalog ako. <laughs> Parang hindi maintindihan eh. Akala nga nila eh, foreigner ako eh. <laughs> Mukha lang. <laughs> Pero bago ang lahat, shoutout ko muna si Boss Willie Baliwag! Woo! Boss Willie, ang sarap ng mga pagkain mo. Nabusog ako. Ang ganda ro sa may kantin nyo. Ang gaganda pa ng mga tindera. <laughs> Siyempre, kay Madam Imelda, yung asawa ni Boss Willie. Ma'am, shoutout po sa'yo. Salamat po sa pagtiwala sa akin na mag-vlog at i-video ko yung kantin nyo. Ang sarap, sobra. Parang ano ako, parang na ano ako sa pagkain. Ang sarap, grabe. Parang ganyan. Wow! <laughs>
Wow.
Napalunok tuloy ako. <laughs> Shoutout ko lang yung mga bumati sa atin. Kaya special to kay ano, kaya Buboy Malibot, yung QC operator. <laughs> Boss Buboy! Happy New Year! <laughs> Siyempre, doon sa aking mga kaibigan dito na malalapit sa puso ko, si Paring Gilbert Sanchez. Paring Gilbert Sanchez, shout out sa'yo, pare! <laughs> Huwag niyo kakalimutan si Paring! Huwag ganun. Paring Tanreb ko. Yung suportahan nyo rin yung Basilio Badyon TV. <laughs> Ito yung katuwang nun. Basilio Pogi TV. Yon! Siyempre, di ko kakalimutan yung aking kaibigang matalik, kaibigang kasangga, kaibigan na malapit sa puso, no? <laughs> Paring Eugene Buniget! <laughs> Shout out sa'yo! Boss Eugene Buniget! Yon! Tsaka si Paring Matt Larry Abig! Yon! <laughs> Boss, shout out sa'yo! Ito, yung susunod kong isa-shoutout, bulol ako. Yung susunod kong isa-shoutout, ito malapit sa puso ko to. Kahit nakapikit ako, nakikita ko siya. <laughs> May utang yata ako rito. <laughs> Si Boss Au! Boss Au! Happy New Year po! Siyempre, pag andyan si Boss Au, si Ninong Mac, Mac Bolan! Ang bait na tao niya. Sobra! Para si, ano yan eh, parang si Boss Au. <laughs> Ang babait na tao niyan. Si Boss Au, tsaka si Ninong Mac. Ito pa isa, ito pa yung pinakamabait, ha? <laughs> Si Boss Jong Babaran! Yeah, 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 yeah! <laughs> Boss, kamusta mo? Nagpawisan ako, boss, binanggit ko yung pangalan mo. <laughs> Kinabahan ako bigla. <laughs> Siyempre, ito pa, ang ating malapit sa puso rin natin kaibigan natin, si Boss Reggie Santos! Woo! Boss, kamusta po? Yun! Di ba? Ang lupit na mga sinoutout natin. Pap, ito pinakamalupit. Si Sunny Nunez. Yan. Eh, medyo nakakatakot lang yan. Mukhang nakakatakot lang yan. Pero napakabait na tao niyan. <laughs> Maraming salamat po sa mga nag-shoutout. Malay nyo! <laughs> Medyo namulat ako sa tama at guminawa yung mga ano natin. Lumaki yung channel natin. Mamigay ako ng 1,000. <laughs>
Goal!
Huwag kayong mag-alala, darating tayo dyan. At kailangan natin tumulong din sa iba. Yeah. <laughs> Kailangan natin tumulong sa iba. Para hindi lang yung sarili natin tinutulungan natin, pati ibang tao. Yun ang pinaka-importante sa tao. Di ba? Yung may pake ka sa iba. Hindi ka lang gagawa ng kabutihan dito sa lupa, pag-iipon ka ng kayamanan sa langit! <laughs> Sa inyo lahat, ngayon, kung meron kayong gustong ipa-shoutout, no, pa-shoutout, tama ba? Shoutout? Shout out, yon. Kung sino gusto magpa-shoutout, mag-comment kayo sa baba, no? Pag-comment nyo sa baba, lagay nyo sa dulo, Basilio Pogi, para malaman nila na pogi ako. Kaya nga, mga kapogi, <laughs> huwag nyo na rin kalimutan yung ano, mag-like, share, subscribe, and click the button bell. Bulol ako ah. Bulol ako. <laughs> Maraming salamat sa inyo. At sa susunod na video ko, kung may papa-shoutout kayo, sabihin nyo lang. I-comment nyo sa baba para nababasa ko yan.